Na parang nahihilo ako.
Ay, upo lang kayo, Lola. Nahihilo pala kayo. Aalis na po ako.
Bakit saan kayo pupunta?
Ikaw po sana, kaya lang nahihilo kayo eh. Yung asawa mo nag-girlfriend. Kaya siya pinatay. Sino pumatay? Lola, baka may pera ka dyan, manghingi ako.
Ako ang hihingi.
Ah, bakit? Ha? Hindi yata dito. Dito yata. Dito? Sa likod daw eh. Balik na lang ako.
Oo, sige po.
Puntahan ko si Bahay Lagring. Anong kulay ng abong doon?
Ano, doon sa tapat ng ano?
Abong ni B- Dadaw?
At, oo, kay Ate daw. Tapos doon sa likod, yung gray at saka white po.
Anong kulay ng bahay ni Ate Dadaw? Oh, gray at saka white. Sige po.
Oo, sige.
Thank you ah. Hello po. Ito yung kinainan natin eh. Tinuro na ni tatay. Hindi ko lang ano.
Ayun yung bahay ni ano. Yung ba yung health center ba yun?
Dito tayo kumain. Karaan. Sige na, ako na, ako na.
Ito yung health center, ayun oh.
Oh. Sige pa.
Dito yan.
Oh, ito, white and gray.
Oo.
Oh, dito tayo dadaan.
Yan, papasok.
Sige, tanungin mo dyan.
Hindi, huwag ka na pumasok.
Ha?
Dito na lang tayo.
Oo.
Parking ako dito.
Oo. Diya, diya, diya. Dito tayo dadaan. Ay, wala. Sarado. Don't block drive. <clears throat> Tara.
Asi, inar mabong ni Baay Lagring?
Dito po.
Inar. Ay, pulya na mula, okay lang.
Naglilinis sila.
Tao po. Tao po. Kumusta kayo dyan, Lola?
Sino ka?
Ha? Pwede pumasok?
O, sige.
Kumusta po kayo?
Ay, ikaw si Boy. Ay, ah,
Hindi po.
Frankie.
Hindi po.
Ay, sino pangalan mo?
Kayo po, ano pangalan nyo?
Milagros.
Milagros?
Si Liso Mamaril.
Si Rizzo.
Mamaril.
Bakit bihis na bihis po kayo? Saan kayo pupunta?
Ay, wala. Basta na, ano ako sa marami akong kamay.
Marami kang?
Na parang nahihilo ako.
Ay, upo lang kayo, Lola. Nahihilo pala kayo. Aalis na po ako.
Bakit saan kayo pupunta?
Ikaw po sana, kaya lang nahihilo kayo eh.
Eh, bigyan ng gra- grasya.
Bigay ng grasya.
Oo po.
Upo ka, Lola. Upo ka. Baka mahilo ka. Ha? Dito bahay nyo?
Oo.
Ilang taon na si Lola?
Ako, ninety sa December twenty-five.
ninety ka na po sa December twenty-five.
Mm.
Oo. Pero bakit payat-payat si Lola?
Oo. Kaya ako. Ay, kaya ko, ko.
Bakit payat-payat po si Lola?
Ayaw ko.
Ha? Ilan po anak ni Lola?
Anak ko.
Opo.
Lini, Biti. Lini, Biti.
Lene. Bete. Ilan po anak niyo, Lola?
Raul.
Lola, ilan anak niyo po?
Walura yata. Ay ano? Biti, Lini, Raul.
Bete. Rene. Raul.
Wala na, nata- namatay na yung mga ano,
Pero ilan ang anak niyo po?
anak ko.
Opo.
Biti, Ramil, Lini, Raul. Apat lang.
Apat lang anak niyo?
Oo.
Hmm. Asawa niyo, nasaan?
Ay, patay na.
Ah, patay na.
Ta, nag, nag-girlfriend siya. Pinatay ng mga kwan.
Pinatay ng mga?
Yung Yung asawa ng girlfriend niya.
Ah! Nakalu- nakagulat naman, Lola. Yung asawa mo nag-girlfriend.
<chuckles>
Kaya siya pinatay.
Hmm.
Sino pumatay?
Ano, ewan ko kung sino yun.
Hmm.
Hindi ko na alam yun.
Anong ginawa mo, Lola, nung namatay asawa mo?
Hmm, wala na. Wala akong magawa.
Wala kang magawa.
Mm.
Nag-pray na lang.
Oo, nagpray na lang.
Lola, paano kayo nabubuhay dito? Sinong nagsusuporta sa inyo?
Ay si yung anak kong panganay, panganay si Bi- Betty.
Si, ah, si Betty.
Mm.
Panganay si Betty.
Oo, siya ang nag-aano sa akin dito.
Siya ang...
Siya ang nag-aalaga.
Oh, bakit ang daming bags? Mag-a-abroad po kayo?
Ay, ewan ko, nilabas niya diyan.
Ah, nilabas lang.
Hmm.
Ito bahay niyo po. Ay, pasilip.
Oo, diyan, diyan kami.
Ha?
Diyan kami natutulog ni Betty.
Ah, dito kayo.
Oo.
Hmm. Buti may anak pa kayong kasama sa bahay. Ay, sa, oh.
Oo, mayroon isa.
Isa lang.
Mm.
Ay, yung iba niyong anak, ba't di kayo sinasamahan?
Na namatay na.
Namatay na yung mga anak.
Namatay na Raul, Rini. Raul, yung Rini lang yung isa diyan.
Hmm.
Ang anak ko.
Hmm. Anong hanap buhay ni Betty, yung kasama niyo rito?
Ha?
Anong hanap buhay?
Hanap buhay?
Opo.
Nag-aano ng personal connection.
Ano yun?
Yung nagtitinda ng mga kuwan, lalakad sa umaga, personal collection, mga gamot.
Mga gamot. Hmm.
Mm.
Malakas din ang kita.
Oo.
Mga magkano kita?
Yan ang nagbubuhay sa akin.
Ayan ang bumubuhay.
Mm.
Magkano na ang binibigay sa inyo?
Ay, basta wala nang ibibigay. Basta pinakakain ako, inalagaan ako, paliguan ako, mm, ganyan.
Hmm. Ay, napakabait ni Ate Betty na anak nyo, no?
Mm, mm.
Ilan anak ni Ate Betty?
Ay, wala, ta wala siyang asawa.
Ay, bakit? Ba't di nag-asawa?
May, may nag-aasawa na balita na niya may babae siya, kaya ayaw na.
Oh. Ah, may boyfriend siya.
Umayaw.
Pero may girlfriend din na iba. Kaya umayaw na si Ate Betty.
Oo. Oo.
Hindi siya naghanap ng iba.
Hindi na. Ganyan na, kasama ko na yan.
Hmm. Hmm. So yung ibang mga anak mo pupunta pa dito? Si Betty lang nag-aalaga sa'yo?
Oo. Yung si Rini, anak ko dyan, si Rini.
Ah.
Pero, hmm, Si, si Betty lang ang kasama ko dito.
Si Betty lang.
Mm.
Mabuti, mayroon kang anak na Betty na ano. Ang problema, pag matanda na yung Ate Betty, eh walang asawa ka mo, wala rin siyang anak.
Wala.
Ilang taon na si Ate Betty?
Mga sixty siguro.
Hmm. Ay mga kapatid mo po, nasaan? Ilan ba kayo magkakapatid, Lola?
Kapatid ko.
Opo.
Dito na Pinya.
Pinya. Ah, kapatid mo Pinya?
Oo.
Bakit Pinya?
Ay, ang anak ko, ay ano, at saka yung doon sa Aliaga, yung Liming Bugarin.
Opo.
Oh, ate ko yan.
Ate mo si Riming. O, tapos sino pa?
Oo, ate ko.
Nasaan si Ate Riming?
Patay na.
Ah, patay na.
Oo, patay na.
Patay na. Sino, ilan po ba kayo magkakapatid?
Kami?
Opo.
Ako, Modesto, patay na rin Modesto.
Modesto, panganay.
Ah, hindi, ah, yung Limi ang pangalan.
Riming.
Oo.
Tapos sino pa?
May kwan, may kuya ko namin sa, ano doon ay sa Olongapo.
Sa Olongapo. Ano pangalan nun?
Oo. Si Lidonio.
Oo, dalawa na. Sino pa?
Si Lidonio. Parang nahilo pa na.
Parang nakakalimutan na ni Lola yung mga kapatid niya, ano?
Oo.
Si Lucky Will.
Oo, kuya ko yan.
Kuya mo rin.
Oo, patay na rin.
Sino pa? Ah, patay na rin.
Mm. Yeah. Ah, si Liming.
Oh.
Si Lidonio Hiling sa, oo.
Si Hiring. Oh, sin sino pa?
Wala na.
Si Bayansang.
Kapatid ko yan.
Kapatid mo rin. Oh, marami.
Oo.
Sino pa? Ilan ba kayo magkakapatid, Lola? Naalala mo kung ilan kayo?
Ang panguluan ko, si Lidonio sa, si Lidonio,
Oo. Wala na. Ulyanin na si Lola.
Remihia,
Oo.
Modesto, si Tatlo.
Modesto, tatlo.
Yung asawa ng Pinya, Esperanza.
Oo. Oh, Esperanza, ah, asawa ng Pinya. Tingnan mo, alam pa.
Mm.
Oh, meron pa.
Mm. Apat na kami.
Oh, apat na po yung nabanggit nyo.
Ay, apat, apat na.
Tapos kayo, lima.
Mm.
Ah, hindi ko rin alam kung ilan talaga kayo <laughs> magkakapatid.
Ano, nahihilo ako.
Oo. Pero Lola, anong ulam mo kanina umaga, almusal?
Almusal?
Opo.
Kuwan lang, kung may tinapay, iyon lang.
Hmm.
Kung wala, kape gatas.
Eh, ganun lang.
Hmm.
Eh ngayon tanghali, lunch, anong uulamin nyo ngayon?
Ngayon, ewan ko si, yung si, yung si anak kong Betty kung ano yun.
Mm-mm. Mm. Pero bakit nakalabas? Saan pa kayo pupunta? Bakit na...
Ay, hindi linisin yung kwarto ni, yung, yung apo ko dyan, yung si, kwarto ni Mia, yung apo ko.
Ah, may apo kayong kasama rin dito.
Hindi, isasarado yan.
Oo. Ay, isasarado.
Kanya inilabas lang talinisin niya.
Mm.
Hindi sarado na.
Bakit?
Hmm.
Sinong titira?
Wala.
Ay, bakit isarado? Dapat dyan ikarga yung gamit. Bakit isasara?
Sasarado na. Ay, pati ito, pati ito yan. Ganyan. Ang kasama ko dito na apo ko, yung si Angelica dyan.
Oo. Hmm. Mm-mm. Ah, marami ka palang kasamang apo. Lola, baka may pera ka dyan, manghingi ako.
Ako ang hihingi.
Ah, bakit?
Oo.
Wala akong pera ngayon, Lola, kaya ako manghingi muna. Saka na lang ako magbigay.
Oo. Sa kay nanay.
Ha? Pagka nagkapera ako, bigyan niyo ako, Lola, kahit twenty lang.
Hmm, mara- ikaw ang magbibigay.
Bakit? Wala nga, wala nga po akong pera ngayon.
Ikaw. Ay, uh, ikaw ang magbibigay.
Hmm.
Bigyan na, bigyan mo na ako.
Bakit?
Ay, ay, tingnan mo yung katawan ko ay.
Anong gagawin mo sa pera?
Nahihina ako.
Nangihina ka na.
Hmm.
Kain ka ng ano, karne ng baka. <clears throat> Mag-ulam ka ng nilagang baka para lumakas.
Ah, ulam na baka.
Opo.
Saan ka, saan ko bibili niyan kung wala kaming pera?
Sabi mo may negosyo si Betty.
Negosyo. Kuwan lang yun.
Oh.
Para sa kanya lang yun.
Eh sa'yo, para sa'yo.
Hmm, wala na.
Yan mga kababayan, mga kabarangay, si Lola na nakita natin dito, ninety years old. Ano yung pangalan niyo ulit?
Milagros, Siriso, Mamarel.
Milagros Cerizo Mamarel.
Mamarel ang asawa ko.
Mamarel asawa niyo. Eh wala na eh.
Wala na, matagal na.
Matagal na. Ilang taon ka nung nawala asawa mo, Lola?
Ewan ko na kung ano.
Hindi mo na alam.
Eh ngayon, ninety na ako.
Oh, ninety ka na.
O sa December twenty-five, ninety.
Anong handa mo sa birthday mo?
Ha?
Anong handa sa birthday mo?
Ay kung may pera ko, maghahanda. Kung wala, Wala.
Wala. Hmm.
Bakit ah?
Wala eh. Siyempre, pag may handa, itatanong lang ako kay makikikain ako.
Ah, wala.
Ha?
Wala kaming handa.
Wala kayong handa. Bakit?
Hmm.
Dapat maghanda ka, lechon baboy, maraming pansit,
Sana. <chuckles> Kung makatanggap ako ng kuwan, yung ano yung pangalan yun?
ng
Ewan ko lang kung, oo, kung mayroon.
ayuda.
Yung,
Meron ka ba natatanggap sa barangay yung pensyon, senyor?
oo, aantayin namin kung kailan, kung kailan.
Magkano ba?
Three thousand?
three thousand. Buwan-buwan?
Hindi ah. Ilang buwan yun?
Kala ko buwan-buwan.
Hindi.
Ilang buwan?
Hmm, ilang buwan ta. Hindi, hindi kada buwan eh mag, ah, mag pipensyon kami, hindi.
Hmm. Sige, Lola. Sabi wala kang pera. Bigyan kita pera. Ha?
Sino?
Malakas pa mata mo, Lola.
Oo.
Oo. one hundred.
Five.
Ah, five. Ilan yan?
Five.
five pesos?
Five hundred.
Ah, five hundred. Oh, ito pa.
Isang libo.
Isang libo. Ayan pa.
One five.
one five.
Two. Ay,
Ay, ay, ay, oo. Oh, ilan na?
two. Two five.
two five.
What? One, three, four, five.
Oh.
Two five na ito.
two five. Anong gagawin mo sa two five, Lola?
Ah, magbibili ako ng gatas ko. Tsaka gusto kong magpa-check up kung anong sakit ko.
Mm-mm.
Ito.
May sakit pa ba kayo niyan? ninety years old?
Oo. Oo, bakit ako ganito?
Ano?
Yung umiihi ako, parang tinutusok ng karayom ito.
Pag umiihi ka?
Hmm.
Baka kinukulam ka, Lola. Anong koneksyon ng ihi dito sa daliri mo? Di ba ang layo ng ihian doon, tapos dito sa dulo ng daliri, anong koneksyon nun?
<clears throat> Ewan ko, diabetes yata.
Ah, diabetic ka.
Hmm.
Huwag ka na po, Lola, magkape.
Ha?
Huwag ka magkape. Kasi yun, alam mo yung diabetes? Nakakabulag.
Ako hindi ako magkakape, di masakit na naman ang ulo ko.
Ay, pag walang kape, masakit ang ulo. Gamot ba yung kape? Ha? Ilan, ilan tasang kape ka sa isang araw?
Ay, kwan lang, dalawang bisis lang.
Ah, dalawang beses.
Mm.
Libangan na yung kape.
Mm.
Okay, Lola, salamat sa two five ha.
Salamat sa akin. Wala nang dagdag?
Ah, gusto mo dagdagan natin? Sabi ko sa'yo, Lola, pasalamatan mo kung ano yung dumarating eh.
Oo, salamat.
Oo.
Salamat, ng malaking salamat.
Malaking salamat.
Oo, salamat. Ang mga iyan ay
Oh, mga kasama ko yan, Lola. May babasahin akong message, Lola.
si,
No? Ito po. Yung mga kasamahan ko. Si Inday Okray T V. May kasama po siya. Kanyang katim. Yung Team Saltic.
sino yun?
Kilala kanila eh.
Si
Inutusan nila ako ni Ma'am Inday Okray T V.
Inday?
Opo.
Saan yun? Taga saan yun?
Japan.
Ay, Japan, Inday.
Oh, sabi nila, puntahan mo si Milagros, yung matandang maganda. Oh.
Ah, ninety ko na.
Opo.
Tadi siya. Advance na sa awa ng Diyos, ninety sa December twenty-five.
Mm-mm. Pinapunta ako ni Inday Okray T V ng Japan. Pasyalan daw si Lola Milagros, kaya hinanap ko tong lugar nyo.
Ah,
Oh, si Inday Okray, may mga kasamahan siya, yung Team Saltic. Nagpad...
sino yun?
Oh, si Team Saltic.
Sino yung Inday?
Inday Okray T V, nasa Japan po.
Ay, Japan.
Kaibigan nyo. Nagpadala si, ano, si <clears throat> attorney. Hindi na nagbanggit ng pangalan. Si attorney ng Team Saltic, nagpadala po sila ng two thousand five hundred.
Na, ka, eh, ito.
Hindi yan. Yan, galing sa akin yan. Oh, bilangin mo.
two five.
Oh, two five. Tapos ito na naman, two five, galing kay Inday Okray, team ni Inday Okray ng Team Saltic. Nagpadala rin siya ng two five, bigay ko daw sa inyo.
Ah,
Oh, so kukunin ko, Lola, ha? Para marami kang pera, Lola.
oo.
Ay, marami ng pera si Lola. Oh, Lola, another one. One.
Two, three, four, five.
Two. Oh, pigaraloy.
Yan na.
Bilangin mo lahat kung magkano na. Buti, Lola, malakas pa yung mata.
One,
Oh.
two, three, four, five.
Oh, pigaraman na Minoy.
Five thousand.
Oh, anong gagawin mo sa five thousand? Mayamay.
Mag, magpapagawa ko ng, ako magpapacheck up ako, tapos magpapagawa ko ng salamin, ta masakit ang mata.
Opo. Bakit wala ka pang salamin mula noon?
Mayroon, hindi pwede, hindi na pwede, di wala akong perang pagawa.
Wala kang, pero pwede na yan.
Mag, ewan ko lang kung kuwan.
Hmm?
Ta may salamin ako dyan, eh, hindi na pwede, masa, masakit ang ano ko na.
Mm-mm. At least may dumating na blessing.
Oo.
Galing sa kay Ma'am Inday Okray T V.
Inday.
Oh, ng Japan. Kilala niyo po ba yon?
Kilala ko yung Inday, ang asawa niya. Sinong asawa niya eh?
Si ano? Si, ano pangalan ng asawa ni Ma'am Inday Okray?
Ade.
Hindi, Hapon.
Ay, ay hapon.
Opo, Japan. From Japan po sila.
Ay,
Nasa Japan po sila.
kaya na na.
Hinihingal na si Lola, mga kababayan. <coughs> So once again po, uh, ako'y magpapasalamat po sa Team Saltic po kay Attorney. Uh, na hindi na po nagpabanggit ng uh, pangalan yung ating uh, uh, sponsor sa araw na ito. Basta pinadala lang po nila yung two thousand five hundred kaya galing po kay Attorney. Team po ng uh, Inday Okray T V. Kaya sa Team Saltic tsaka kay uh, uh, Attorney, maraming maraming salamat po. Lalong-lalo na rin po kay uh, uh, Inday Okray T V. Salamat po sa walang sawang pagsuporta ninyo sa amin, sa pagpa- pagmamahal ninyo sa ating mga lolo't lola. Ito yung rason kung bakit nakarating ako sa bahay nila Lola. Inahanap ko po yung, inahanap ko po yung bahay nila.
Salamat na, salamat. Salamat, salamat. Maraming salamat.
Inday Okray.
Oh, maraming salamat.
Yan. Mm-mm.
Ito, inilabas niya, talinisin tayo.
Mm-mm.
Kuwan lang yung apo ko.
No, okay lang yun, Lola, no?
Ha?
Ano sasabihin mo kay attorney na nagbigay ng two five?
Ay, sabihin niyo, maraming maraming salamat at may pagbibili ako ng kwan, gatas o kaya magpapacheck up ng kung anong sakit ko.
Mm. Mm. Sige, hayaan mo, Lola, may awa ang Diyos, makakabalik pa ako dito, ha?
Hmm. Hmm.
Para mabuhay ka pa ng mahaba, Lola.
Oo, salamat. ninety ko na.
ninety mo na. Sana umabot ka ng two hundred.
December twenty-five, nineteen thirty-five. O, magkano yon?
Hmm. Ha?
Siya, ang, ang birthday ko, December twenty-five, nineteen thirty-five.
ninety-one. Oh, oh, ninety mo na this coming.
Oo.
Oh, magna ninety ka na. Oh, dagdagan pa natin ng one hundred ten para two hundred years ka na.
Magna-ninety na.
Kaya natin yun, Lola.
Ay, salamat. Salamat kung maabot ko yan.
Opo, may awa ang Diyos.
Bakit, kaninong, sinong kasama yun? Bakit kayo nagpunta dito?
Para bigyan ka namin ng pera dahil pinahanap nga po ni Inday Okray, ibigay yung pera sa'yo.
Ah, Inday surprise.
Hmm. Inday surprise. Sorpresa eh.
Ay, surpresa.
<laughs> Salamat po, Ma'am Inday Okray T V at syempre sa Team Saltik, uh, kay Attorney, kay Rick Aningat. Yan mga kababayan, mga kabarangay. Uh, si Inday Okray tsaka si Rick Aningat, may mga channel din po sila mga kababayan. Pakisupport din po natin sila para mas makatulong. Tingnan nyo po mga kababayan, hindi ko akalain, hindi ko rin talaga sila kilala personally, pero napapanood nila yung mga ginagawa natin pagtulong, ay sila na ang kusa na nagbibigay. Dahil nga po nakikita nila yung ginagawa ni Daddy Frankie. Kaya nga masaya po ako ng lubos. Dahil sa dami na nang tinutulungan ng inyong lingkod, talagang hindi ko rin po kaya. Kaya masaya ako at nagpapasalamat ng lubos sa mga kapwa ko content creator, mga kagaya kong uh, nagcha-charity, na malalayo sila. Pero kahit malayo sila, nakakagawa sila ng paraan para makatulong dito sa ating mga kababayan. Kaya mga kababayan ko, lahat ng nanonood ng bidyong ito, isupport po natin itong ating mga kasamahan, itong ating mga sponsor na may mga channel. Lalong-lalo na po kay Ma'am Inday Okray T V. Maraming maraming salamat po kay uh, Rick Aningat. Yan, magkakasama po yan, Team Saltik. Tsaka sa iyo po, uh, ano, kay uh, Attorney. Ayan, maraming maraming salamat po. Mabuhay po kayo. Sumasaludo po si Daddy Frankie sa inyo.
Oo.
Lola, maraming maraming salamat po.
Sa ano, sa, sa ano, sa Aliaga, pumunta na kayo.
Aliaga? Hindi po. Saan kami? May alam ba kayong pupuntahan doon?
Namatay na yung si Ate Liming.
Namatay na?
Oh, namatay na yun.
Oh, kailan?
Ay, nag-ano na, nag-ano yung bakas, ano yung ano.
Oh, sige, hayaan mo po Lola. Papasyal din kami doon. Ang importante, napasyalan ka namin, ha? Alis na po ako.
Oo, oo, salamat, sabihin niyo sa kanila.
Lola, anong sikreto mo? Bakit umaabot ka ng ninety? Malakas pa rin yung mata at pandinig.
Oo.
Anong sikreto?
Wala, ay ba, yung sikreto yung mata ko ang ano.
Hindi, anong sikreto mo? Bakit hanggang ngayon buhay ka pa?
Wala rin.
Wala rin.
Ano.
<laughs> Masikreto ka, Lola. Ayaw mo sabihin yung sikreto. Ha? Ahem. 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 O, sige Lola, para hindi ka na mapagod, ha?
Oh, salamat niyo. Wala pang, ano, hindi pa nagluto, walang ulam.
O, okay lang yun. Hmm.
Um,
Bili na lang po kayo na ulam nyo.
oo.
O, salamat. Bye-bye po and God bless po.
Bakit? Bakit naalaala yun?
Ha?
Bakit naalala yung pumunta dito?
Kasi nga po, bibigyan ka namin ng pera.
Ah,
Ayaw mo ba ng pera?
ay, gustong gusto ko, masaya ako.
Masaya.
Ah, pambili ng gatas, mm, ng bitamina.
Opo. Hmm. Sana makabalik pa ako, ano?
Oo.
Oo.
Medyo ulyanin na si Lola mga kababayan. Lola Milagros, ninety years old dito sa Talos Patang, Malasiqui, Pangasinan. Mga kababayan, mga kabarangay ko dito sa Talos Patang, mabuhay po tayong lahat. And shout out po. God bless.
Salamat, salamat.
Ah, Lola, bless muna ako. Hindi pa ako nag-bless.
Ay, oo, hindi kayo nag-bless, oo.
Oh.
Sige, salamat.
Ulit-ulitin ko mag-bless. Baka bigyan mo ako ng Christmas sa Pasko.
Pasko.
Oo.
Ah,
Ha? Salamat. Bye-bye.
ikaw ang magbibigay na naman.
Magbibigay na naman. O, sige po. Bye-bye po, Lola.
Sige.